Parang naman kami, napaka ano naman. Kami nakikiusap.
Ayaw magbigay ng lisensya.
Sir, nakikiusap, kararating lang namin, sir.
Tingnan mo naman yung parada mo.
Kaya nga, sir, hindi namin alam, taga Cavite kami, sir, eh.
Ano kakarating lang?
Kararating lang namin, oh.
Nandun ka oh, kanina.
Kaya nga, sabi ng gwardiya, huwag kayo magtagal yun, umikot kayo kasi baka may operation. Sayang yung pera nyo, 1,000.
Pairam po muna ng lisensya. May lisensya po ba?
Meron, wag muna, sir.
Oo, ngayon, pairam mo na.
Kasi titikitan nyo ako, eh.
Pairam mo na ako. Eh, titikita ka talaga.
Oo naman, makikiusap na ako, sir.
Illegal parking. Mabuhay lane kasi to.
Kaya nga po, ako eh, hindi naman, ano, matigas ang ulo, sir.
Bakit po ayaw?
Kasi hindi nga ako taga rito, hindi ko alam sir eh.
Nahagip na ito ng video kanina.
Baka po kasi mamaya magbabago ka ng isip.
Ang sabi, kararating lang daw.
Kaya po kinakausap po kayo namin ngayon pa lang.
Ngayon, ayaw ibigay ang lisensya, kaya plaka na lang matitikitan. Mas mahal po yun, 2,000.
Baka po magbago kayo ng isip.
Kaysa ibigay nyo lisensya nyo at matitikitan, 1,000.
Pagka po nagpatas po kami ng loob, baka po.
Ngayon, ibibigay na yung lisensya. Pero huli na, natikitan na yung plaka at hindi na pwedeng burahin. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay September 23, 2024 at sa oras na 7:15 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go dito sa kahabaan ng Panay Avenue at sakop ng Quezon City. Dahil ang Panay Avenue ay isa ito sa mga alternate route ng Mabuhay Lane. So ito, natikitan, hindi na nahatak. Sa oras na 7:30 ng umaga, nandito pa rin tayo sa kahabaan ng Panay Avenue.
Okay, ito yung pagpapark ng white dahil naka-parallel at naiwasan itong sidewalk. Ito lang ang matitikitan at posibleng mahatak. Ayan, dumating na yung may-ari nitong isa. Matitikitan na lang ito.
May lisensya yan?
Andito naman lahat ang mga may-ari. So, ticket lahat. At hindi na mahahatak. After ng Panay Avenue, kumaliwa dito sa Scout Chuatoco. After ng Scout Chuatoco, kumaliwa dito sa Madre Ignacia. Unang nadaanan ito sa Madre Ignacia. Dito sa kabila meron din. Okay naman yung mga natitikita nga may-ari ng sasakyan dahil alam na nila yung kanilang violation. Mangilan-ngilan na lang dito yung naka-park ng hindi naharangan yung sidewalk or kalsada. Hanggang doon, no? Sa oras na 7:40 ng umaga, nandito pa rin tayo sa kahabaan ng Madre Ignacia. May nahatak na dito sa unahan. Kung makikita nyo dito, malaki yung sidewalk. So halos sa kalahati ng sasakyan ang naka-akupa dito sa sidewalk. Yung isang kasama na sasakyan na hinahatak, ito na may-ari. So, Nasa kahabaan pa rin tayo ng Mother Ignacia at nasa kanto ng Scott Tuason. At ito, hinahatak na. Dumating na may-ari. Pero yan, hinahatak na kanina. So tinulungan na lang niya para maisampa na maganda yung kanya sasakyan. At sasama na raw yung may-ari doon sa impounding area sa Tumana Marikina nang matubos niya na kagad. After ng Mother Ignacia, nandito tayo ngayon sa may kahaba ng Sergeant Esguerra sa oras na 8:45 ng umaga. At ito, andito naman yung may-ari, natikitan dahil nakapark mismo sa, ayan. Ito namang isa, sa hulihan niya, ang nahatak.
Pero hindi naman na kami tumigil na kayo pa. Kaya nga nakikiusap na
Dumating na may-ari pero naangklahan na.
Kaso nga lang sir, hindi na ako
Nandito pa rin tayo sa kahaba ng Sergeant Esguerra at yan yung Scout Madriñan. Ito, mayroong hinahatak dito. Sa kabila ng, ayun ang sign. Ah, nahatak na pala. Ito lang isa ang naabutan nating hinahatak. Ito yung kanto ng Sergeant Esguerra sa kanan Timog. Mga sumusuporta sa clearing operation, ingat lagi! Nag-cross ang clearing operation dito sa may Timog at nandito na tayo ngayon sa may 11th Jamboree. Malapit pa lang tayo sa kanto ng Timog sa kanang 11th Jamboree sa oras na 8:45 ng umaga. Hindi pa rin lumalabas ang may-ari. O kaya inumangan na ng tow truck.
Magmula dun sa nahatak na sasakyan, dyan lang sa malapit sa kanto, tawid lang, at ito, mahahatak na rin itong isang sasakyan na nakapark mismo sa kanto. Sa di kalayuan, nasa 11th Jamboree pa rin tayo sa oras na 9 AM. Pareho din ang sitwasyon kaya nahatak dito sa pinakakanto mismo nakapark. Nasa kanto na tayo ng 11th Jamboree at kakaliwa dito sa Kamuning Road at lalabas ng EDSA. Nasa kahabaan pa rin tayo ng Kamuning Road at malapit na tayo sa EDSA at nadaanan itong isang sasakyan or pickup. Ay, ito. Nandito naman na yung may-ari pero natikita na at hindi na mahahatak. So ito, magko-cross na tayo ng EDSA. So after ng cross ng EDSA, Kamias Road na yan. So ilang beses na ito napasadahan. Ayan yung EDSA. At itong unang nadaanan. Hello. Magandang umaga. Ha? Oo. Mayroon na rin palang hinahatak doon sa unahan. May nauna na kasi. Tara, punta natin. Bago tayo nag-start kanina, naghati ang team. So andito nga tayo ngayon. Yung isa naman, umiikot doon sa may part ng Commonwealth Avenue. Ito, nakaharang din sa sidewalk. So dumating na may-ari pero naangkla na.
Sagot mo na yan. Tama ang sagot.
Ikot tayo.
Kasi tayo po natin yung parada niya, sir.
Kaya sabi ako na makikiusap talaga sa tulang. Ipapaayos ko ito dito kasi sira po.
Kung nga po dapat po, ginawa ho natin, pinayos ho natin ng maayos yung parking.
Sir, sarado po kasi kanina yan.
Kaya nga po, hindi dapat po, ginawa natin, hinahanapan natin ng maayos, sir.
Naku naman, sir. Sir naman, sarado po.
Kasi nakablock ho kayo sa sidewalk, o tingnan nyo.
Sir, naintindihan ko po.
Opo.
Tinanong ko kanina yung ano dito, hindi daw sa kanila yun eh.
Hindi. Papaayos ko nga.
O,
Tanong mo sa kanya, tanong mo sa kanya.
dapat po.
Sir, please naman.
Kanina pa ho kami dito, sir. Kanina pa ho, kanina pa ho.
Sir, ipapaayos ko lang talaga. Totoo lang, ipapaayos ko talaga siya.
Kanina pa ho kami dito, sir.
Papaayos ko sira.
O, kaya nga po, hindi naman ho namin pwedeng ano yun na, ano ba namin ipapaayos yan o hindi? Ang alam ho namin, naka-illegal parking ho yan, naka-block ho yan sa sidewalk.
Sir, sarado yan kanina. Sarado yan kanina.
Ganda ng parada nila, sir, oh.
Pwede ba release na lang muna nga?
Kayo lang po yung ano dyan.
Sarado po yan eh.
Sige, sakay mo.
Sarado kasi yan kanina.
Oo nga po, sir. Kaya sabi natin sarado ho yan kaganina.
Masisira ulit yan. Sira na nga eh.
O sige, pa-release na lang muna ng handbrake.
Sira na yan, sira na nga eh.
O, pa-release na lang muna ng handbrake.
Sira na nga eh.
O sige na, ano mo na.
Nasira na nga eh. Sisirain pa. Para lang makahatak yata kayo, sir eh. Wala pang konsiderasyon yan.
Sir, ang konsiderasyon namin binibigay ho yan, pero kanina pa ho kami dito, sir. Bago ho mag-alas 9, anong oras ho? Mag-ano na, 15 minutes na halos.
Magmula doon sa nahatakan na sasakyan, tignan nyo ito ha, yung effort nila para maiwasan lang itong sidewalk.
Bawal ang sumunod.
Oh, tingnan, pinagsiksik dito para hindi lang maharangan yung lakaran ng tao. Oh, tignan yung effort nila. Kung talagang susunod talaga, susunod. Oh. Oh, di ba? Ang ganda. Eh, masasabi nating sana all. Hindi pa rin matanggap ng may-ari na nahatak ang kanya sasakyan.
Sira.
So, ayaw tanggapin yung notice. After ng Kamias, kumanan ang team dito sa may kahaba ng KJ. Ang labas nito or ang lusot sa may Ermin Garcia. Sa oras na 9:30 ng umaga, dito sa lugar na ito, bago dumating ng Ermin Garcia, marami nakapark dito. Mula doon sa pagpasok natin galing Kamias. So ngayon wala tayong nadaanan.
So magmula doon sa pagka natin ng Ermin Garcia, ito naman yung New York. Padiretso na ng EDSA. So tuloy-tuloy lang dito ng Ermin Garcia. Napasadaan na ito noon dahil ito isang complaint. Kinordona na dito dahil dito lahat naka-imbak yung mga katulad niyan, yung mga sasakyan na ganyan na bulok na hindi na mapapakinabangan. So ito, matitikitan ito hanggang doon or natikita na. Sa oras na 10 ng umaga, nandito pa rin tayo sa kaba ng Ermin Garcia. Bali, 9 na tow truck ang dala natin kay na umaga at panghuli na ito.
Mutya, sa'yo yung hinahatak ng punahan.
Dire-diretso ito ng EDSA. Okay, tara. So ito na yung kanto ng Camp Bridge. Ang oras ngayon ay 10:35 ng umaga. Hello! Okay, back to base tayo.